Ayan guys, so isang magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay papanoorin natin ang napaka-viral na naman na video ni Viy Cortez dahil naglalabas na naman siya ng isang bagong produkto, ang multipurpose cleaner ni Viy. At nilive yan guys. At nako, tignan nga natin <laughs> kung effective nga ba ang nilabas na produkto ni Viy Cortez. Tara, samahan niyo ako. Ayan guys, so ito siya.
Guys, hindi ito one spray ha. Hindi ito one spray. Pwede kayong mag ano.
Oh.
So, babakam natin siya.
Ayan, so kailangan i-spray-spray kasi palinis to ng mga glass.
Ayan. So ito, tignan nyo, yung mga pinagkapihan nila ko sa mga table. So, ayan. Ito siya na kunwari, alam mo napatakan to ng pintura.
Okay, tignan niya natin kung effective.
Hindi siya ganun ha, na pang ano ng stain na ano, panglinis lang siya guys. Typical na panglinis. Ayan, so half muna yung aking ipang check sa inyo.
<laughs>
So, ayan siya. Ayan. So ito yung sinasabi ko, kunwari pintura to.
Hindi naman natanggal.
Hindi siya ganyan. Pang, alam mo yung typical na panglinis ng bahay, ganun. So, ayan siya guys. So, ito yung mga napunasan na natin.
Eh.
And pag natuyo siya, yung mga blur-blur na ganyan, mawawala yung pag natuyo na.
Ayan guys, i-check out na yan.
Ayan. So, pwede yan sa mga glass, sa mga...
So, paano yun? Hindi matatanggal yung ibang mga stain?
Ano yung typical na panglinis? Yes. Typical na panglinis. Tapos hindi siya one spray, tas magic na ano. So, kahit marami kayong ilagay, kaya ko siya binay one take one guys, para hindi na kayo mahirapan ha.
Gumamit na lang ng tubig guys sa paglinis.
Diba? Ang laki ng ano, pinagbago.
Kaya nga lang, itong basahan na gamit namin, ito rin yung pinalinis namin sa mantika kanina kasi wala na kaming basahan na matino.
Ay. Meron siyang ano, cloudy-cloudy siya guys.
Diba? O, yung mga babies, nakita niyo naman po kanina yung before and after.
Ayan.
Ay, so ito kasi, syempre winipe yung ganyan, may makikita yung puti.
Oh. Hindi naman natanggal guys.
Pag natuyo yan, mawawala rin siya. So typical, ano mo siya guys, hindi siya, huwag niyo siyang pakomplikaduhin.
Andun pa rin.
Typical siyang panlinis.
So dapat, dapat kapag produktong ganyan, mabilis matanggal, di ba?
Ganun siya, typical. Pwede sa bintana? Pwede sa bintana.
Oh my God. Hindi siya, hindi niya natanggal yung mga ano guys, yung mga yung mga stain doon. Ano lang, pang pang dust, ganun lang siya. Ayan. So ito naman yung pangalawa, no? Trinay naman niya sa mga window glass. O, ano yung mga window pane. Tingnan natin kung effective.
Pare, salamin, lilinisin niyo yung salamin ha?
Ito po.
Ayan, pare, ito salamin.
Oh, ayan. Sa salamin na siya, guys.
So, hintayin niyo lang mag magtuyo kasi
Uh-huh. Super cloudy niya, guys.
Kunin mo.
Ang linis ng salamin, guys, ah. Tapos nung nilagyan, parang mas nag-blurred pa.
ayan. Typical, typical na panlinis ng salamin.
<laughs> Ano ba naman yan?
Pag mga lalo na kapag ang tawag dyan, yung may mga
Oh, typical na panlinis.
fingerprint. May mga alikabok, pampawala, ayan.
Ano? Hala, yun ang lilinisan, fingerprint.
One spray lang ba to? Hindi. Ayan, nagpa-unlimited kayo kung ano hanggang gusto nyong linis na gusto nyo.
Fingerprint at alikabok. The best panlinis ito. <laughs>
Ayan siya. Ayan, nakikita nyo na ba?
Grabe.
Guys, yan po yung after.
Ito yung may mga alikabok.
Oo.
Ayan, guys. So, i-check out
Mahirap mga,
Hala, meron po siyang
niyo yan.
mahirap makita yung may ano eh.
cloud-cloud, guys.
Check out niyo yan.
Kahit tignan nyo yung video, di ba?
So ito may mga, natanggal yung mga
Makikita nyo naman.
two hundred sixty-nine pesos.
alikabok. Ano bang
I-check out na buy and
O,
Ayan, two
take.
dapat naman merong kakaiba.
sixty-nine.
Yung mga ano sana, water resistant, mga ganun dapat. Ano ba naman yan, B? So, ayun guys, yung video ng bagong produkto ni B. Okay nang bahala kung bibili kayo o hindi.